Ninyo kami.
Ayaw niyo, sir, makipag-usap kami ng maayos. Sige.
Ano ba ang violence? Ba't hindi kami pwede pumasok?
Eh, ano niyo, ah?
Rally to rally.
Kaya nga, sir, may permit pa kayo para mag-rally. Patingin po ako.
Hindi kailangan ng permit ngayon na National Day of Action.
Ah, yun, yun lang po.
Kung kailangan ng permit, hinuli nyo sila.
Kung, kung gusto niyo, sir, kung gusto niyo po ng mag-rally.
Bakit kami kailangan ng permit? Bakit kami kailangan ng permit? Sila hindi.
Ah, sige, sir.
Ah, ah.
Sige po.
Ano bang batas? Selective?
Walang selective na batas, sir.
Oh, bakit pwede sila? Bakit kami hindi pwede?
Pwede kayo mag-rally, sir. Tini- Patingin ako ng ano niyo po, ng permit niyo para mag-rally kayo.
Ano?
At,
Bakit sila hiningan nyo ng permit? Hindi!
kaya nga, sir, may, may inaano lang tayo ngayon.
National Day of Rally, lahat kami na nagrarally.
Patingin po ako ng ano niyo, patingin po ako ng lisensya niyo, ng I D niyo, permit niyo.
Sa Partido Manggagawa Sentro, nationally, walang permit.
Oh, sige po. Hindi po kayo pwede pumasok dito, sir.
Kami nagrarally, kailangan niyo ng permit, pero ang pagnanakaw, walang permit. May permit ba ang pagnanakaw? Wala.
Walang selective na batas, sir.
Oh, may permit ba ang pagnanakaw? Wala. Kung ako ninakawan, ikaw din. Kayo din. Lahat tayo ninakawan. Tapos hihingan niyo kami ngayon ng permit. Mga putang ina ninyo. Walang permit sa pagnanakaw. Kami lahat ng ayos, lahat ng kita namin kinukuha ng tax. Kayo din. Tapos pinaprotektahan ninyo ang mga magnanakaw. Putang ina. Hingin mo ako ngayon ng permit. Susunod ako sa batas. Na ang nagpapasunod ng batas ang presidente mismo magnanakaw. Putang ina, permit yan. Sabihin mo sa akin ngayon violation. Wala kang masabing violation. Kasi alam ninyo, walang violation. Ang nakaviolate mismo ang gobyerno. O, pumasok, pumasok ako.
Sige, sir. Subukan niyo, sir, pumasok.
Bakit hindi ako pwede pumasok?
Subukan niyo po.
Wala, walang violation.
Subukan niyo pong tumawid po, sir. Oh, subukan niyo pong tumawid dyan, sir.